Yon guys, so dumalaw sa akin dito yung kaklase ko ng high school. Ito, Kid, hello ka muna. Ang kasama niya yung asawa niya guys. And na, <laughs> ayan. Baka Kid, no? Mga ilang kilo Kid sa?
Sila.
Every Saturday kasi kami may baka. Ito, tira lang to nung Saturday. Hindi na namin siya nilalabas pagka hindi na siya nabenta. Diyan gusto mo.
Oo, oh, yun.
Bigyan kita libre na lang. Sobra pa.
Panglaga lang yan.
Okay. Eh, puro pa
Ay, babat
sila.
Oo.
Oo. Ganda ta. Nandito mo yung kunin ko lang sa ilalim. Saka mais.
Ito.
Oh, okay daw. Ito nga pala yung kaklase ko guys. Okay, thank you. Ito, nilagay ko na sa malaking ano, bag para di ka na mahirapan.
Bye, thank you, ah.
Kid, thank you. Ayan. Kaklase. <laughs> Ito yung asawa niya. Ayan, si Ina. Busy. Bibili.